So, eto guys, paano nga ba kumuha ng ulap? <laughs> So, napakita ko na po yung behind the scene ng reel ko na yan. Pero yung iba, nagpi-P M, hindi daw nila alam kung paano i-edit. So, ginawan ko po to ng tutorial. Madali lang po to at puro free po yung ginamit ko naman dito sa CapCut. Wala pong bayad, wala pong screen record na kailangan. Ma-export po yan kasi walang pro na nagamit. So, kung gagawin nyo to, pwede po yung cotton candy, yung mga foam nyo, or kaya yung mga styrofoam. Ang ginamit ko po dito is foam. Kaya po hindi ko tinikman kasi nga po, foam. <laughs> So, eto na po.
So eto guys, kung gagawin niyo po to, siguraduhin yung hindi natatakpan ng pagmumukha nyo yung ulap na yan po. So ayan po. Ngayon, alis po kayo dyan sa screen at kuha po kayo ng empty background. Kailangan po natin to para po mawala yung nakahawak ng mga ulap nyo. So huwag nyo pong kalimutan. Ngayon, punta na po kayo sa CapCut, tapos tap new project. Unahin nyo pong pindutin yung empty background, tapos yung video nyo po mismo, tapos add dyan sa baba. So, eto na po guys, kung titingnan nyo dito, dalawang clips lang po. Una natin gawin, ibababa po natin yung empty background. So, itap nyo po para ma-highlight, lumabas yung tools, hanapin nyo po sa tools nyo yung overlay. Pindutin nyo po yung overlay, automatic na bababa, ayan. Ngayon, pagpantayin na po natin yung mga dulo. So, hawakan nyo yung sidebar, tas i-drag nyo para magpantay po dyan sa video nyo. Ngayon, next na gawin natin, maglalagay na po tayo ng mask kasi nga po natakpan yung video. So, habang naka-highlight pa rin po yung empty background nyo, hanapin nyo na po sa tools nyo yung mask. Pindutin nyo yung mask, tapos bahala na po kayong mamili. Pero yung pinili ko po yung circle. Ngayon, itutok nyo po yung circle dyan sa screen nyo. Itutok nyo po dyan sa nakahawak ng ulap. Tapos, i-adjust nyo po yung size niya para nga po maiwan lang po yung ulap. Ngayon, lagyan po natin yan ng feather para hindi po kita yung guhit ng mask. So, itap nyo po ulit yung circle, tapos pindutin nyo yung feather, i-adjust nyo po. So, sa akin, nilagay ko lang po sa two. Ngayon, i-adjust ko po ulit yung pwesto ng mask ko kasi medyo kita po yung nakahawak. Huwag po kayong mag-alala kung medyo nabubura yung ulap, okay lang po yan. Ngayon, itap nyo na po yung mga check marks dyan sa baba para bumalik sa tools nyo. Ayan guys. Ngayon, kung mapapansin nyo, medyo burado nga po yung ulap. Tapos gagalaw-galaw po yan, lalo na po pag hindi po mapakali yung nakahawak mismo ng ulap nyo. So, ang gawin po ninyo, itap nyo po yung nakataas na clip, yung video nyo po mismo. Itap nyo po yan para ma-highlight at lumabas yung tools. Hanapin nyo po yung freeze. Itap nyo yung freeze, automatic po yan na ma-freeze ng three seconds. Ayan. Ngayon, yung naka-freeze na three seconds na yan, ibababa po natin yan. So, itap nyo po yung overlay para bumaba. Ayan guys. Ngayon, next na gawin nyo, hanapin nyo po yung oras kung saan nahawakan nyo na po yung ulap. So, dyan po, bago nyo kunin. Ngayon, yung sidebar ng naka-third layer na yan, i-drag nyo po para magpantay po dyan sa pwesto na yan, sa oras na yon. So, ayan, habang naka-highlight pa rin po yung third layer na yan, hanapin nyo po sa tools nyo yung remove B G. Pindutin nyo po yung remove B G, tapos piliin nyo yung custom removal. Ngayon, Brush tool po yan. Yan po yung brush. Magbabrush po tayo. Ibabrush po natin yung ulap. So, pindutin nyo po yung brush kasi yan po ang hindi pro. Tapos, i-adjust nyo po yung size. Nilagay ko lang po sa one kasi maliit nga po yung ulap. Tapos, zoom ko po para mas makita ko po yung ulap. Tapos, ibabrush nyo lang po yung ulap para yan lang po ang matira. Yung ulap po. Kasi nga, di ba, nabubura yung ulap natin dun sa una. So, i-brush nyo lang po yan para yan po ang matira. Ngayon, itap nyo yung check mark dyan sa gilid. Pagtapos na po kayo. So, ayan guys. Ayan, naiwan lang po yung ulap. Ngayon, masyado pong maputi. So, itap nyo po yung back arrow dyan para bumalik sa tools nyo. Hanapin nyo po yung opacity. Pindutin nyo yung opacity, tas i-adjust nyo po. So, nilagay ko lang po sa, ayan, fifty. Ayan, para hindi po masyadong maputi. Ngayon, pag kontento na kayo, okay na po yan. I-review na po natin. So, ayan, ano nga ba po yung lasa ng ulap? Tikman <laughs> po natin. Ayan. O, di ba, wow, magic? Tap nyo na po yung export button dyan sa taas para ma-export. Thank you for watching. Bye-bye!